Yo, what's up mga kasyot? So karon mga kasyot, maayong buntag sa inyo diha. Kamusta kana? <laughs> So karon mga kasyot no, uh, diha ta sa balay sa Luyo. Nya na ako ipaila-ila sa inyo na duha natong bag-ong amigo. Bago natong mga kasyot no. So tara. Muni sila mga kasyot no, atong bagong amigo. Bago na ato mga kasyot, ayan no. What's up mga kasyot? Ah, kana mga kasyot no, bago natong uh, alaga diri sa Luyo, sa balay. Nya, gikan ni sa atong kuan, gikan ni sa akong kauban sa trabaho, iyang gi iyang gibaligya sa ako. So dagko naman eh. Mga two weeks na ni sila diri, pero wa na ako kuan na, wa na ako ipaila-ila dayon. Karon lang two weeks na sila sa ako. Dagko na sila mga kasyot. So wa ko mag-expect gahapon na nangitlog na dayon ni. Makakita mo sa box didto, temporary una na nga itlogan. Kay wa pa man ta kapahimo og itlogan niya, pugaran ba. So abi na og mga kuan pa, mga dagan pa untag mga one month sa ako. Kaso mga two weeks lang nangitlog na. Wa ko kay bawon, murag na kuan, nagkatakalay siguro ni sila, nag-abot. <laughs> So tanan na to itlog mga kasyot no, diha dire. Ayun no, kita nyo. Nay duha ka itlog. Kana, so kani atong laki, kato ang baji. Nya kondisyon kaya na kusog mangaon mga kasyot. So kani si kuan, kinsa man eh, si Bagwis na si Bagwis. Tapos yon si Mulawin. <laughs> Si Bagwis at Mulawin. So mga kasyot no, so start nato ni og kuan breeding mo ni atong mga breeder. Kay nakakita man ko sa mga video sa ubang YouTube na ingani mga backyard backyard tawag ano, backyard farming kana. So start ta sa duha ka buok, try lang nato.
Pero nangitlog naman siya, so kaluyan sa Ginoo murag okay. Unta pohon. Kanay mo ni atong mahimong uh, rooster nato kato atong kuan baji. Mo ni sila mangitlogay. Uh, naiuban mga kasyot, no, naiuban na mag-start sila og usa ka laki, upat ka baji or lima, kay kana man ang ilang standard ratio sa manok daw pag mag-breed. So ako kanira man ang available nato, so pagtiyagaan nato ni. Magpuhon maghimo tag tangkal diri dapita. Yan. So mga kasyot, update lang din atong mga sili na matay. Matay at na tapunan ng abono sa yuta. Nya nalagas ang mga kuan dahon hangtod na matay na uga. Sayang kayo, daga na unta. So next time try nato magkuan na pod, magpatubo. So diri pod ta sa manok. Ayan, magbreed ta og manok mga kasyot. Sana mag kuan ni. Sana mag success kahit maliit lang. <laughs> Start lang tayo sa dalawa. Kana sila. So nanay duha ka itlog mga kasyot. Gahapon kato siya, timingan nato ng itlog. Pagtingin ko, sakta, sakto talaga lumabas yung itlog. Tapos yun, sinilip ko na dun sa inuupuan niya sa may box. Laging ano, may itlog na ring isa. So bali dalawa na kahapon. So kung mangingitlog siya ngayon, pangatlo na. Nung nakita kong nung nakita na ako nga gi kuan na siya, ako nang gipaupahan sa laki. Muupa naman day ni, pero murag bata pa man ni daw, mga six months ata. Hasta tong baji six months kay batch man ni sila, managsuon man ni. Isa lang ang bloodline. Ang bloodline di ay ani mga kasyot, uh, sa amahan nila Kelso daw. Ingon tong akong katrabaho, iya manigikan Kelso nya kanang ang inahan wa ko ka wa ka sure akong kuan, wa ka sure ang akong kauban sa trabaho. Nagbaligya siya sa ani sa ako kay tungod iyang mga manok nang itlog na pod, nagbawas siya kay murag nabugatan na siya sa feeds sa mga patoktok. So karon kita na po'y mag-breed.
So yun mga kasyot, uh, try na ako mag-update sa inyo kada adlaw. So hope makaya na ako bisag unsa ka busy sa trabaho kada adlaw nato. So yun mga kasyot, uh, update update na lang, comment na lang pod, like sana sa video kahit pa isa-isa. So yun mga kasyot, salamat sa pagtanaw sa atong video. Uh, maintag sunod uh, upload nato nagihapon kadiha. Salamat.